Kapal talaga ng mukha mo.
Huwag mo akong papahiya sa mga barkada ko, ha? Ano yung pera? Ano yan?
Alam mo, sa panahon ngayon, sa lagay ng pamilya nyo, lalong-lalo na dyan sa asawa mo, dapat i-priority mo muna yung sarili mo tsaka yung anak mo.
Pinalayas po ako ni Papa.
Ano? Walang hiya talaga yung tatay mo. Dito ka, anak. Brian! Buksan mo to!
Pare, bigla naman yata yung pag-aaya mo.
Bayo, uminom lang kayo ng uminom.
Sinabay mo pa talaga sa tag-init eh, no?
Ayan, uminom lang kayo ng uminom. Akong bahala.
Ganda naman di pare. Ako pare, asawa mo.
Kayo ng uminom. Akong bahala sa inyo.
Brian, ano to?
Oh.
Tanghaling tapat to. Nagiinuman kayo?
Eh, anong pakialam mo? Tsaka, pahinga ng pera. Bibili pa kaming alak.
Brian, nag-iipon nga ako ng pera kasi malapit na naman yung enrollment nito eh. Hindi ka talaga nag-iisip. Wala ka na naitulong dito eh.
Ano pare, wala ka pa lang itutulong. Painom ka pa ng painom.
Wala kang pakialam. Akin yung pera.
Sabi ayoko eh. Kapal talaga ng mukha mo.
Huwag mo akong papahiya sa mga barkada ko, ha? Ano yung pera? Ano yan? Dahil pang sinasabi.
Ikaw hindi ka na nahiya sa anak mo. Pinapakita mo yung bisyo mo. Wala ka talagang kwentang pagkaama.
Sige na! Umalis na kayo!
Tara na, anak.
Sarap-sarap ng inuman namin.
Pare, ang tindi mo talaga. Kunay mo, sinisigaw-sigaw mo lang yung misis mo.
Ang matindi daw pare, kasama pa yung anak, sinisigaw yung asawa. Iba ka talaga.
Uminom kayo ng uminom. Ang dami tayong pera, oh. Sabi ko naman sa inyo, eh.
Marami kang pera, wala ka namang pulutan.
O, hindi bumili ka, oh.
Ana, bibili ako.
Tsaka, uminom ka lang.
Tabi!
Bahala sa inyo.
Marimar. Ah,
Oh, Eden, anong ginagawa mo dito?
pasensya ka na pero nangangailangan ako ng pera ngayon para sa enrollment ni Zia eh. Kasi itong asawa ko, kinuha yung pera. Ginamit para sa pang-inom niya.
Ako naman, Eden. Eh, may utang ka pa nga sa akin, di ba? Hindi mo pa nga nababayaran yon, tapos hihiram ka pa ulit. Ano ka ba naman? Alam mo, hanggat kapiling mo yung asawa mo, hindi ka talaga aangat sa buhay kasi siya mismo yung hihila sa ipababa. Pakalasego niya asawa mo.
Kaya nga, Marimar.
Alam mo, sa panahon ngayon, sa laki ng pamilya niyo, lalong-lalo na dyan sa asawa mo, dapat i-priority mo muna yung sarili mo tsaka yung anak mo. Alam mo, ay naisip ako, kung gusto mo, bibigyan kita ng panimula, ako na bahala.
Tama. Naku, Marimar, malaki na yung utang na loob ko sa'yo. Pero kung i-offer mo yan naman talaga sa akin, hindi ko yung tatanggihan. Tsaka tama ka. Ito na yung oras para matapos na yung pang-aabuso ng asawa ko sa akin.
Ay nako, buti na lang nakapag-isip-isip ka. Basta pag-isipan mo yung sinabi ko, ha? Basta sige, ganito na lang ha. Umuwi ka muna sa inyo. Tapos bumalik ka bukas kasi bukas na bukas, sisimulan natin yung napag-usapan natin ngayon. Ano? Tsaka huwag ka mag-alala. Dadalhan din kita ng ulam. Mamaya-maya. Sige na.
Maraming salamat ulit, Marimar, ha. Kasi sige na, mauna na ako. Yung anak ko doon na iwanan ko eh.
Sige, uwi ka na. Mag-aantay yung batugan mong asawa.
Anak? Anak? Ano nangyari? Bakit nandito yung mga gamit natin sa labas? Ha? Ano nangyari? Bakit ano bang nangyari? Ba't ka umiiyak?
Pinalayas po ako ni Papa.
Ano? Walang hiya talaga yung tatay mo. Dito ka, anak. Brian! Buksan mo to!
Ano yan?
Ang gagaling yun, no? Ganitong oras nandito pa kayo?
Aba, syempre, nagiinom eh. Tsa, uwi ka ba dito? Nako, hindi ka napapauwi ni Brian dito.
Kasi may iba na siyang babae. Boring ka daw kasi.
Hindi na siya nag-e-enjoy sa'yo.
Tumahimik kayo!
See?
Brian!
Ay, naku naman. Hey, pare! Uwi na kami ha.
Mami.
Ah, sige pare. Ingat kayo ah. Bukas ulit tayo.
Ang kapal ng mukha mo! Pinapalayas mo ko sa sarili kong bahay?
Hoy, tumigil ka ha. Parating na yung bago kong asawa.
Ano? Napakawalang hiya mo talaga! Saan kami ngayon pupunta ng anak mo?
Oh, wala na akong pakialam doon. Lumayas na kayo! At ayoko na makikita yung mga pagbumukha niyong dalawa ah. Isa pa, pinagsisisihan ko na na nabuntis kita!
Wala kang hiya! Pati sa bata pinaparinig mo! Hayop ka talaga, lalaki ka!
Ayoko na ng responsibilidad! Lumayas na kayo! Ayoko na makikita yung pagmumukha niyong dalawa!
Brian!
Anak,
O sige na, maupo na muna kayo dyan. Ako na bahala dun sa gamit nyo. Ipapasok ko dito yon.
maraming salamat ha. Ang laki na talaga ng utang na loob ko sa'yo.
Ay nako, bibilangin na lang natin yan soon. Charot lang, but anyways, alam mo, alam ko na ganito yung mangyayari sa'yo. Naisipan ko na yan, no? Kaya napaghandaan ko na yan. Alam mo, wag mo na isipin yon. Tama lang yung naging desisyon mo. Umalis ka sa bahay na yon. Tsaka isa pa, magandang way na to para mas mag-focus ka sa anak mo. Tsaka alam mo ba, alam ko na magaling ka magluto. Kaya naisipan ko na kung pwede, magtatayo tayo ng business. Tapos sisimulan natin sa pagtitinda ng mga ulam. Magtatayo tayo ng karinderya. Ano, okay ba sa'yo yon?
Oo naman, no? Tsaka, malaking bagay na yun para makatulong sa amin. Lalo-lalo na kay Sia. Kaya anak, tandaan mo lagi ha, na lahat gagawin ko para sa'yo, para magkaroon ka na maayos na buhay.
Hindi din po kita iiwan kahit kailan. Pagbubutihan ko po sa school.
Hmm, kakaiyak naman itong mag-ina. Ay, halika na kayo dito. Ano, pinapaiyak niyo din ako eh. Ano ba kayo? Hmm?
Aray ko!
Ay, sorry. Sorry, sorry. O siya, sige, ipaghahanda ko na kayo ng merienda. No oras na, hindi pa kayo kumakain.
Salamat ulit ha.
O siya, sige, magbihis na rin kayo ha. Asikasuhin ko lang yung pagkain. Mga suke, pasok na kayo dito. Paubos na yung ulam namin, oh. Diba, Ceci?
Oo nga eh.
Ayos to ah. Ayos din naman ito nyo mga pinag-iisip mo ah.
Bakit pa kayo nandito ha? Ano, manggugulo na naman kayo?
Bakit? May magagawa ka ba?
Ay, so sige, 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 subukan nyo. Ha?
Hoy, bakla! Huwag ka makikialam dito, ha?
Pare, kunin niyo yung dalawang pulutan.
Hoy! Ano kukunin? Teka lang!
Sige na, sige na, pare!
Ay, hoy! Tumigil na kayo!
Huwag na kayo!
Ay! Ano ba?
Tara na, pare!
Tara!
Ang kakapal talaga ng mukha niyo!
Puro nga talaga itong mga tao na to. Walang niyo. Sobra na!
Sisi, paano na yun?
Ay, mga tarantado pala itong mga hayop na to, oh. Ulo itong di asawa mo, eh. Kotse, customer ata. Paano din wala na tayong ulam? Ito na lang, buo na lang yung natira.
Tsaka bakit siya dito pupunta eh? Karinderya lang to. Mukhang mayaman eh.
Um, miss, sorry ah, nakita ko yung nangyari. Pumunta sana ako dito kaya lang, parang kinuha na ata lahat ng paninda niyo.
Naku, ma'am, pasensya na po, ma'am, ah. Ang dami po sana namin ulam kanina, kaya lang may parang, parang badong lalaki po, lalo na ng asawa na ito na pumunta dito ng gugulo.
Yeah, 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 yeah. Yung secretary ko. So, okay daw siya dito. Titikman ko yun. Yung luto mo.
Teka.
Sobrang sarap.
Naku, ma'am, maraming salamat po.
Okay, kaya ako napunta dito kasi may proposal na ako sa inyo na negosyo. Eh,
Maganda yan, ma'am. Sige na, ano? Ano, ma'am?
ah, businesswoman kasi ako. Meron akong uh, restaurant and gusto ko yung restaurant. Kung okay lang sa inyo, tumagi ko kayo para ibenta natin yung pangalan ko sa restaurant na itatayo.
Ay, naku, ma'am. Sige po, payag po ako.
And twenty percent na kikitain ng small branches ko, nandito sa inyo.
Ay, good news nga yan, ma'am. Ako magandang balita.
Salamat po ah, kasi malaking tulong na to para sa amin. Lalo-lalo na sa anak ko.
Alam mo kasi sa totoo lang, ang dami ko nakakainan ng mahal na restaurant. Pero kahit na talaga yung luto niya, eh, hindi ko maintindihan bakit.
Ay, naku, ma'am. Sobrang galing nito magluto. Pasensya na, ma'am. Medyo nag-iba yung ilaw ng matindi sa ilaw namin, eh.
<laughs> So, okay lang sa inyo.
Ah, ma'am, ano po yung sinabi ng twenty percent? Hindi po nabigets.
Um, pwede kayo kumita ng milyon. Kasi, meron kami sa branches ng restaurant. twenty percent na kikitain ng lahat ng branches ko, ipupunta sa inyo.
Oh, my God.
Pwedeng umabot ng milyon lang.
Naku, Marimar, ito na yung sagot sa mga panalangin natin.
Pero, teka lang ah, para mas professional yung pag-usap natin. Kung gusto nyo, isama ko kayo sa restaurant niyo. Kahit ano sa inyo yung mga branches ng restaurant. At saka, mapag-usapan din natin ng ng rescue niyo para pag pumunta kayo, isa natin natin.
Ah, sige po, ma'am.
Ah, oras mo na po ba, ma'am?
Oo. Sakay kayo sa sasakyan.
Oh my gosh, ma'am. Itsura ko, ma'am. Nakapaluto pa ako.
Okay lang yun. Sarado naman na yung restaurant.
Sige, sumama na tayo.
Wait ah.
Ay, nako, sis. Hindi pa rin talaga ako makapaniwala sa narating natin ngayon, oh. Kita mo yan?
Kahit nga ako eh. Tsaka, alam mo, itong tagumpay na to, isa ka sa nagbigay sa akin ng pag-asa.
Ay, nako, wala naman yun, no? Tsaka hindi rin naman natin makakamit lahat ng to kung hindi tayo tinulungan ni Madam Virgo. Biruin mo yun? Hindi lang tayo binigyan ng mga percent sa mga kinikita. Binigyan pa tayo ng sarili nating branch. <laughs>
Tsaka, hindi natin makikilala si Ma'am Virgo kung Hindi ka nag-open ng idea na magbukas tayo ng karinderya, di ba?
Ano ka ba? Tama lang yun. Tsaka bonggalicious talaga. Na lahat ng to, pinaghirapan natin, deserve na deserve natin to lahat. So, paano? Asikasuhin ko muna yung mga ano dun, ha?
Sige. Sige. Brian, bakit ka nandito? At saka, anong nangyari sa'yo? Ba't ganyan yung itsura mo?
Iniwan na ako nung mga barkada ko tsaka kinakasama kong babae.
Alam mo tawag dyan? Karma! Kasi wala ka namang ibang ginawa, di ba? Hindi mo pinahalagahan yung pagmamahal na binibigay sa inaasawa mo.
Tama si Marimar. Eh di sana, kung nagbago ka, kasama ka namin ng anak mo sa tagumpay namin ngayon.
Tama lang yung naging desisyon mo. Tama lang yung ginawa mo sa kanya na palayasin mo siya sa bahay niyo, no? Kasi hindi niya, hindi, hindi niya to. Ito, itong lahat ng narating niya to, deserve na deserve niya to. Kasi kung nandun pa siya sa poder mo, naku sigurado, bugbog lang tong best friend ko sa'yo.
Eh, kaya naman ako nandito. Hihingi sana ako ng tawad sa'yo, Eden. Sana mapatawad mo ako sa nagawa ko sa inyo mag-ina.
Sa tingin mo, mapapatawad pa kita sa lahat ng ginawa mo sa akin? Lalong-lalo na kay Zia. Tsaka kung sasabihin mong magbabago ka, Brian, hindi na kita paniniwalaan. Binigyan na nga kita ng chance ng ilang taon eh. Pero ano, mas pinili mo yung barkada mo, pati yung babae mo. At yung pagiging buhay binata mo. Kaya itong buhay meron ako ngayon, deserve ko to. Nawala ka.
<laughs> Alam mo, yung itsura mo, bagay na bagay sa ugali mo. Marumi. Alam mo, tigil-tigilan na natin tong kadramahan na to, Ceci. Siguro pa, mas mabuti pa. Umalis ka na dito sa loob ng restaurant kasi may event pa kami. Nakakahiya ka sa mga bisita, oh. Tingnan mo itsura mo, oh. Saan ka nahamak na pulubi? Umalis ka na bago ka pa ipakaladkad namin sa guard. Freeze. Ngayon po, ay nanonood kayo sa kwentong inyong napapanood ngayon. Sa inyong panonood, nakita ninyo kung ano ang nangyari sa bawat eksena. At ang aral na inyong nakuha o nakita sa kwentong ito, dapat pahalagahan natin ang ating mga mahal sa buhay, lalong-lalo na ang ating mga asawa.
Huwag natin silang ipagtakwilan. Huwag natin silang saktan. Gawin natin ang lahat para sa kanila, lalong-lalo na ang pagmamahal na dapat ay para sa kanila. Opo. Yun po yung aral na nabigay, na ibibigay ng kwentong ito. Naway, nakuha ninyo ng aral ang storyang ito. Ito po si Marimar na nagsasabing, ang buhay ay weather, weather lang. Maraming salamat. Pasok ka.